Sige tayo. Grabe traffic dito sa amin mga master sa Las Piñas. Ayan, sa mga dumadaan dito sa lugar namin, Las Piñas City, along Quirino Avenue. Ayan, lagi po traffic dito kapag rush hour, mga alas siyete, alas otso hanggang alas nuwebe. Pero halos lahat eh. Ayan, sa mga ano, babala ko lang doon sa mga rider ha. Dito po, pag ganitong oras, ah, alas siyete, alas otso, bawal po mag ano dito. Lumabas-labas sa linya dyan, no? Mag-overtake na mag-overtake. Bawal na bawal yan mga master. Kasi meron dito mga nag-aabang na ang aabangan lang yung mga motor na lumalabas dyan sa linya. Pag lumabas kayo sa linya, kahit isang segundo lang, ganun po sila ka ano, kahayok. <laughs> Kahit isang segundo, dalawang segundo nakita kang tumapak dyan, automatic yan mga master, ticket ka dyan. O, totoo yan kasi lagi ko alam yan ng ibang mga rider na natikitan dito. Yung kahit na nandiyan ka lang sa gilid na ano ka, natulak ka ng sasakyan para ano, umiwas ka sa sasakyan, tapos napunta ka dun sa labas, huli ka dyan. Kaya dun sa mga bago lang dadaan dito, o kahit na mga dati nang dumadaan at hindi na tsatsambahan, basta mga ganitong oras, wag na kayong magtangka na yan, o, kagaya niyan mga master, o. Yan, mga lumalabas na yan. Oy. Huli ka dyan. Ako nga taga rito na eh. Hindi ako naangahas na lumabas dyan kasi lagi ko nakikita talaga yung mga ano dito, ginagawa nila. Ang mahal pa naman ang multa niyan. So magtiis na lang kayo sa traffic, total. Hindi rin naman kayo makakausad basta-basta rito kahit na magkumpulan kayo dyan sa counterflow. Dito na lang kayo, pila na lang kayo kasi naka-stop din yan doon sa dulo eh. Yan, sa mga hindi naniniwala, tingnan nyo ha. Tingnan nyo mga master, dadaanan natin yan. Marami mga tinitikitang mga rider dito. Yan yung mga yan. Yung nanguhuli nandito sa left side, nakatingin lang yan mga nanguhuli. Tapos pagdating doon, i-entrap na kayo niyan. Ah, wala ka ng laban kasi totoo naman na nasa kabilang linya ka, counterflow ka.
Yan, kaya kahit na magkabuhol-buhol ang traffic, wag na wag kang magka-counterflow. O, tignan natin ha, kung marami na nahuli ah. Oops, ayoko. Daan ko lang, nandito pa eh, nanguhuli pa. Ayun na, pumasok na yung iba, siguro alam na nila. Yari ka dyan, yari ka dyan, sir. <laughs> Ayun, nakita niyo, nakaangkaste na natin dito. Ito pa, N MAX. Ito pa. Oh, tabi kayo, tabi. Tingnan natin kung talagang lahat hulihin na. Pero, oh, ito mga master, oh. Kita nyo, pila-pila yung mga motor dito. Lahat yan, counterflow. Ayan, oh, ticket. Oh. <laughs> Nakita nyo na. Ay, busy, walang nanguhuli. Oh, yan. Lahat yan, mga master, counterflow yan. Oh, see? Naniwala na kayo sa akin. <laughs> Kaya huwag kayo magka-counterflow. Dito yan sa, ano, sa Pulang Lupa. Tapat ng District Hospital. Madalas yan dito. Oh, ingat-ingat lang doon sa mga nag, ano, di ba? Nagmamadali. Kaya nagta-traffic doon, tinan mo, luwag dito. <laughs> Kasi ang daming napipigil na mga motor doon eh. Hanggang mamaya yan, mga alas, alas nuwebe. Pag hindi na rush hour.